Itong mga mamimili ay buhos din doon sa mga palengke ngayong uh, Huwebes Santo dahil uh, syempre sarado yung ilan ho sa mga kainan, eh sila mismo ang uh, nag uh, bumibili ng kanilang mga lulutuin sa kanilang mga bahay. Lalo ta panahon din ho ngayon ng mga reunion at iba pa. Alamin natin ang mga update mula dyan sa pamilihan. May balita si Bombo Grant Hilario.
Dagsa na ang mga mamimili dito sa pampublikong pamilihan dito sa lungsod ng Pasay ngayong araw kasabay ng paggunita sa Huwebes Santo. Kapansin-pansin ang pagdami ng mga nagsipagpunta dito at minsay nagkakasagian pa habang naglalakad sa loob ng palengke. Sa ating paglilibot ay nakapanayam natin si Melba Marbella, isa sa mga may-ari ng tindahan na nagbebenta ng isda. Aniya, bigla raw dumami ngayong Huwebes Santo ang mga mamimili na kung ikukumpara sa mga nakalipas na araw ay sinabi niyang matumal ito. Kaya dagdag pa niya, maganda ang bentahan ng kanilang isda at sinabi pang nagkakandaubusan na ang kanilang stock ng isda.
Maganda po ang bintahan ngayon ng isda kasi ano, bawal ang karne na. Maganda na ang bintahan ng isda. Mas marami ang tao ngayon kasi yun nga, Holy Week na, ang importante ngayon isda. Noong ang, ang mga nakarang araw, halos wala kaming benta. Matumal, sinasabi nga. Pero ngayon, maganda ang bentahan. Halos paubos-ubos nga ang aming isda ngayon eh. Wala kaming ano, wala kaming stock na.
Samantala, bahagya naman nagkaroon ng pagtaas sa presyo ng mabibiling isda dito sa palengke ng Pasay. Partikular sa isdang tawilis, kada kalahating kilo ay mabibili ng singkwenta pesos, tilapia sa halagang one hundred forty pesos kada kilo, lapu-lapu sa halagang four hundred hanggang four fifty sa kada isda namang bibilhin. Giit naman ni Melba Barbella, may-ari ng tindahan ng isda, bahagya lamang raw ang naging pagtaas at naniniwalang abot kaya pa rin ito ng mga mamimili.
Ang presyo, medyo tumaas, pero hindi naman masyado. Medyo lang tumaas. Mga, mga twenty, mga ang isang kilo dati, halimbawa, namumuhunan kami ng ano sa Lapu-Lapu is four hundred, na ngayon is mga four, four twenty, four fifty. Ganon. Mataas talaga pero okay lang naman sa tao eh. Kaya naman ng tao basta ganitong okasyon.
Sa kabila nito, ibinahagi niyang hindi na sila magtitinda bukas sapagkat ani ay bibigyan naman nilang kahalagahan ang pagninilay ngayong Semana Santa.
Bukas wala na kaming pasok. Sa amin, gusto ko rin ano, mag-ano sa magnilay-nilay tungkol sa ating Panginoon na nagpakahirap talaga, nagpakasakit. Ibigay natin ang Good Friday para sa Kanya. Pagbigyan naman natin ang ating Panginoon na ipag-ipangilin ang araw ng Biyernes.
Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!